Okay, mga kamashi, nandito naman tayo sa after natin maluto ang fruiting bag na niluto natin ng 8 hours, 8 hours, ipakikita namin sa inyo kung paano taniman ang fruiting bag. Yan. Nandito yung aking pamangkin si Penpen. Siya yung aking tagapagtanim ng fruiting bag. Yan. Simpleng-simple lang siya. Kailangan lang mga kamashi, mayroon kayong lamp. Kahit papaano, kasi alam naman ninyo, ang bacteria ay takot sa apoy. Hindi siya basta-basta lumalapit. Pero hindi naman masyadong maselan pagka nagtatanim ng kabuti kahit na medyo open kami dito. Yan. Yan, mga kamashi, bali yan ang paglalagay ng spawn. Okay mga kamashi, bali ang ating ginagawa sa spawn, yan. Kailangan lang talaga siya ay laging kuha ng alcohol. Yan. Tapos kailangan bago mo niyo siya ilagay doon sa bote, kailangan siya ibabaga muna sa lamp, sa apoy, para at least yung bacteria ay walang basta-basta. Ganyan lang mga kamashi. Yan. Susundutin lang natin yung spawn. Yan. Para maghiwa-hiwalay siya, para pag ibinuhos niyo siya doon sa fruiting bag, hindi siya mahirap kasi hiwa-hiwalay na siya. Yan. Ganyan lang kasimple eh, mga kamashi, ang pagtatanim ng spawn sa mga fruiting bag. After ng mataniman niya yan, bubilang kayo ng 3 weeks to 1 month, bubunga na siya. Yan. Okay. Mga kamashi, bali ito yon, nataniman na siya. Makikita niyo yung binhi. Yan. Yan na yung mag-i-spread na yan. Ibig sabihin pa, makikita nyo pagka nabuhay na siya. Ito yung tinanim kahapon. Tinaniman namin kahapon. Makikita nyo na maputi na siya. Itong kasi yung ngayon tinaniman. Ito yung kahapon. Yan. Makikita nyo mga kamashi, oh. Kahapon lang siya, ng hapon tinaniman. Makikita nyo, unti-unti nang gumagapang yung amag. Yan. Makikita nyo. Yan. Ganun lang kasimple mga kamashi ang magtanim ng binhi sa mga fruiting bag.